The power to discriminate, the power to decide, the power to formulate policies are really in the hands of the people. So, my third suggestion is, how do you transfer the power of policy making, policy implementation from the hands of the few to the people?
Tayo ang boss sa bansa ito, the sovereign Filipino people. Nga lang, madalas o sa minsan, tayo po ay nabubusabos. Kilatis na gani po pala ako, co-founder ng Philippine Trial by Jury Movement.
May apply na itong jury system, sa palagay niyo ba, mabibigyan na ng katarungan itong mga mahirap at mababawasan na ba sa tingin niyo ang krimen na nangyayari?
Oo. Tawag dito, unang-una, hindi niyo makikita na yung corrupt na senador, corrupt na congressman, eh, mabibehind bars. Okay, mapaparusahan. Sa ngayon, duda ako kung napakalakas ng isang congressman sa isang lugar. Duda ako kung makoconvict siya. Pero dito kayo makakita ng conviction, like in the US, convicted senator, convicted congressman, convicted governor. That's the only time na makakita kayo. Ngayon, so far as justice sa mahihirap, marami tayong batas na pinapaboran o binibigyan ng ginhawa ang mahihirap. Pero ano nangyayari? Hindi ho na-enforce. Bakit hindi na-enforce? Dahil pag ninakaw ng mga may hawak ng pera, hindi ho nakukulong. Pag nakulong yan, yung para sa mahirap, ay mapupunta para sa mahirap. Para sa mayaman, mapupunta para sa mayaman.
Multi-millionaire yung tao noon. Pero no, alright, walang pambayad sa pamasahe, kailangan mangutang pa para makarating. But represented by a PAO. And I had a very good PAO lawyer.
Ilang ektarya ang pinag-uusapan doon, Judge? Ilang ektarya?
Maliit lang.
Ah, maliit lang.
We have a situation like the ano, na very rich person na owning big property. Tapos yung maliit na maliit na lupa.
Kakamkamin pa.
Naiinis siya, parang eyesore sa kanya yun. Yung kunin.
Na biktima sa Mendiola Massacre para lang po magkaroon ng Comprehensive Agrarian Reform Law. Kami po yung mga apo-apo namin. Pero sayang po yung mga pagbubuwis ng buhay kung talagang hindi aabot sa medyo aayusin po natin ang mga mekanismo, ang mga sistema para totoong yung sinasaad ng ating konstitusyon na proteksyonan ng ating mamamayan at ang ating mga nakatayong institusyon, ang PNP, PNB, DILG, Commission on Human Rights, ay talagang pwede po namin takbuhan. Ako po ay 24 oras na halos hindi na nakakatulog dahil ako po ay nagsampa ng kaso sa mga pulis, sa aming punong barangay, sa aming provincial director ng PNP. Ako naman ang gusto nilang ipapatay.
Ako lang ang reaction ni Atty. Joy Rojas dun sa jury system, ano, karapat dapat na law, dapat ba ipairal sa bansa?
Gusto ko lang dagdagan yung sinabi ni Panyero, no? Maganda naman din siguro kung may jury system, pero jury system or our present system, pareho may advantage and disadvantage yan. Pag sinabi mong jury system, kung gagayahin natin yung katulad ng nasa Amerika, you have 10 or 15 or 10 or 12 individuals, random yan, no? Na pipiliin. Ang advantage dyan is that not one person will just decide. A jury system is good because it also gives empowerment to the ordinary people to be able to have a say also in our judicial system. But I think it would be good if we can have it here in the Philippines. Of course, in the first few years, there will be a lot of adjustments. But as we mature with the jury system, I think the people will be able to choose. Thank you.
Isa pang tanong, mula kay 62, Kit Kilatis Lagare. Talaga naman na wala bang mga ganung vlogger sa panahon mo? <laughs> Ang tanong, pabor ba kayo sa pagpapairal ng jury system katulad sa Amerika para matuldukan ng corruption? Tingin mo ba, Mark, uubra ba ang jury system dito or mabibili lang yung jury?
Oo nga eh, parang hindi pa tayo handa po sa ganun eh. Pag-aralan po natin kung ano yung mga pros and cons niyan.
Hindi pa ta. Okay. Sige.
Pero sa ngayon po parang hindi pa po tayo.
So mabilis na sagot, Senator Greg.
Subukan natin.
Subukan.
Subukan natin.
Sige, sabihin,
Malay natin, baka makatipid tayo kung isara natin yung mga korte. At mag-ipon-ipon lang tayo sa MOA o sa Luneta, <laughs> taasan ng kamay. Hindi.
eh, hindi naman, huwag naman ganun.
Hindi. Sabihin, dapat out of the box, sabi nga ni Mark.
Sige.
Eh, di ba?
Opo, opo.
Subukan natin.
Alright. Ito
Yung issue about ordinary education.
Ang sabi, mas maganda daw ang edukasyon ng common tao sa Amerika. Matagal akong tumira doon, doon ako nagpa-practice. Hindi ho totoo yan. In fact, pag yung tubero natin dito, binigyan mo ng pyesa na mali, gagawa na ng paraan para magkaroon ng tubig. Yung tubero sa Amerika, pag binigyan mo maling pyesa, sasabihin, balik mo yung pyesa mo, hindi ko kaya gawin. Sino mas magaling ngayon? Pilipino o Amerikano? For the jurors, question of fact lang ho, based on the evidence. So, you don't have to have knowledge of the law to become a juror or a good juror. Na-convict yung mga jurors. Una-una, 12 yun. Papatayin niya lahat yung 12. Okay? Ngayon naman siguro, nababalita ninyo, mga mafia lords sa Amerika. Mas namamatay tao yun kaysa sa congressman natin. Walang ginawa yun kundi pumatay ng tao. Pero nakukulong because of the jury trial system. Dito yung pumapatay ng congressman, pumapatay ng senador, pumapatay ng governor. Wala pa akong alam na nakukonvict. Yung emotions, about emotions, sa jury trial daw, pwede emotions. I'll give you an example na ako mismo na-involved. Nung kabataan ko, nagpa-practice dito, ng batch 1971 ako sa UP. Okay? Yung mga unang first year to 5 years na nagpa-practice ako dito. Pag babae yung kliyente ko, pinaiiyak ko yan. Pinapractice ko na umiyak ka sa harap ng judge. Nananalo kami dahil umiiyak yung kliyente ko. Ginawa ko po sa Amerika yan, nung nagpa-practice ng jury trial. Talo kami. Dahil makikita niyo yung tao, hindi po gawa-gawa yan, totoo nangyari yan. Hindi ako nahihiya sabihin na talo kami. Dahil nakita ng mga ordinaryong tao na nambobola yung iyak niya. Samantalang dito, yung judge, pag nakita sexy yung kliyente, umiyak pa. Kaya panalo ba yun?